Hello mga kalisen! Welcome back to my channel. Ayan guys, magbabantay ulit tayo sa Escabic Marketing. Mayroon akong ipapakita sa inyo na alam kong baka magustuhan nyo ito mga kalisen. Yung essential t-shirt, ang kakapal ng kanilang tela. Ayan, nakasabit na dito mga kalisen. Sinabit ko na. Labas tayo dito. Ayan mga kalisen, ito oh, yung ano, yung t-shirt. Ayan, for only yung ano, Gucci, two hundred pesos. So, mayroon akong panibagong item dito. Oh, ayan oh. Essential t-shirt. So, ilagay lang natin dyan. Kasi nga mag, uh, magsasabit tayo. Ayan oh. Ayan, for only three hundred fifty pesos. So, mayroon tayong hanger dito. Ayan guys, para hindi malikabuhan. Siyempre, malikabok dito sa ano, kalsada. Ayan, so minabuti kong ilagay sa plastic. Ayan. Minabuti kong inilagay sa plastic. Ayan, para yung mga plastic ay lumayas. Ayan guys. So dito ko ilalagay oh. Ganito yung ano. Mag-plastic tayo. Ganyan. Ayan guys, para ano siya, secured at hindi alikabuhin. At ilagay na natin dito sa plastic. Ayan, bili na kayo mga kalisen kasi three hundred fifty lang ito. Ayan, sa mode of payment tayo. Ayan, i-P M nyo lang po ako sa aking uh, Facebook. Ayan, for only three hundred fifty. Hello po, good morning. Ayan, mayroon tayong mga dumadaan dito na mga ka-listeners. Ayan guys, three hundred fifty pesos lang ito ha. Ayan, kaya i-mine nyo na mga kalisen bago mahuli ang lahat. Naway naririnig nyo ako kasi nga highway kami. So, ganito yung gagawin natin, oh. Oh, di ba ang ganda? And then, isasabit natin dito. Ayan. Ikot tayo dito mga kalisen kasi isasabit natin dito. Ayan, oh, dito natin isabit yung ating mga item. Dapat, naghahanap kasi ako ng ganito, oh, yung paglagyan ng ganito. Kung ngayon, ngayon kailangan ko, wala akong mahanap. Pero ganun pa man, ilagay na lang muna natin dyan para ayusin muna natin yung ating mga paninda. Ayan, oh, yung mga ukay-ukay ang gaganda, oh. Alam niyo ito, ang daming may gusto nito. Ayan. Mga muraita, mga muraita na ano, na ukay-ukay. For only eighty pesos, may bawas pa yan. Ayan, ito din mga kalisen. Ayan, oh, for only eighty pesos, guys. Ayan, ang ganda. Muraita. Muraita. Pero kung gusto nyo yung medyo mas mahal, mayroon kami dito mga branded ah, talaga. Ayan, branded. Ito mga kalisen, ha. Ito, oh. Mga Gucci, ayan.
two hundred pesos. At saka ito, sobra. Sobra talaga maganda itong essential shirt for only three hundred fifty. Ayan. Punta lang po kayo dito sa aming pwesto. Ayan o, oh, along the National Highway. Ayan, Santa Barbara, Victoria, Tarlac. Ayan. At bukod doon, mayroon din kaming mga ganito, o mga, mga pabango. Ayan, two hundred pesos mga kalisen. Men and women, ayan, para bumango kayo ngayong Valentine season. Mayroon din kaming ano, oh, turmeric for only four hundred fifty pesos. four hundred fifty pesos mga kibrang, di ba lang yuta? Ayan. Mm. Eto, wala tayong basher dito. Ayan, oh. eighty pesos. And to all my bashers, I love you all. Good vibes lang tayo, mga kibrang, di ba lang yuta? Ayan, eto for only one hundred sixty pesos. Ayan, oh. Moraita. Moraita ni Moraita di Kibrang di Balang Yuta. Ayan, eto mayroong bagong dating na ano, na ukay-ukay. Ayan, na, pero hindi ko pa na ano yan, na inventory. So kailangan nating i-inventory. Speaking of ano, yung pouch. Ayan guys, oh, three for one hundred and thirty pesos naman per isa. Ayan, oh, ganyan, oh. Ang ganda, oh, pouch. Ayan. Ito naman, mas, mas, uh, ano to, mas, uh, mahal da. Ayan, mas mahal da ito. Ito ay two hundred fifty pesos kontra sa Moraita. Oo, anong gusto nyo? Mahal da o Moraita? Mas gusto ko yung mahal da. Diba? Ayan, syempre, mayroon din kaming ano dito, sambong. Ayan, sambong ito, oh, sambong. Ayan mga kalisen, sambong for only two hundred fifty. Ayan, ito naman, moringa. Ayan, speaking of moringa, thank you so much kay Sir Lino dahil talagang nag-order siya sa akin ng twelve bottle ng moringa. Ayan, ito mga kalisan for only two hundred fifty pesos. Ayan, two hundred fifty din ito. Green na green. Ayan, pwedeng panghilot, lalo na ngayon medyo malamig-lamig, hindi mo maintindihan ang panahon, malamig, mainit, panghilot sa kasukasuhan, lahat, et cetera. Ganon. Hindi ko na kailangan ipaliwanag. Basta pang body massage, mga kibrang balang yuta. Ayan, oh, ito na yung ating mga ano, oh, mayroon pa kaming sandal dito. Sandal foot massage. Mm, sandal foot massage. If i-mouth massage nyo pa yung inyong mga chismosa ng mga kapitbahay. <laughs> Charot lang. Ayan guys, oh, for only eight hundred fifty. Sobrang tibay guys. Sa mga hindi nagbayad ng utang, pwede nyong ihampas ito sa kanilang mga mukha, mga balangyota. Charot lang. Charot lang. Oh, mga sensitive na naman mga to. Oh, baka mamaya ibabash nyo na naman ako dyan sa comment section. Kasi kayo, masyado kayong seryoso sa buhay. Kailangan good vibes lang po tayo. Kung ayaw yung manood sa aking video, chupi! Charot lang. Ganon lang yon. Happy-happy lang po tayo. And ayan lang muna yung ating update sa ating Escapic Marketing. Ayan, open, open daily. Ayan, bisitahin nyo lang yung aming pwesto at ako nang bahalang mag-assist sa inyo dito. Mm-mm. Bye, mga kalisen kibrang parang kita. Eh.